So guys, uh, gagawa tayo ng motor. At papalit natin yung o-ring ng motor ko. Dito sa may kamp follower. So, uh, guys, kasi may tagas siya. yung nagli-leak siya ng langis. Oh uh, no! ito gawin natin natapalitan natin ng uring ito guys TMX125 ito e yung mga pusrad ito ngayon guys at bubuksan natin itong okay. sa may magnito at itatap natin ito gagamit tayo ng Allen range yung sakto lang dito dalawang Allen range siguro mga S6 naman ang sukat ng Allen range ito pala yung ipapalit natin guys na uring ito at, oh guys eh local lang siguro ito at walang mabili original, mahal 69 tapos gagamit tayo ng sakit na 12 yung sakto dito sa may bolt na to para pag naitap natin dito pwede nating hugutin yon sa may kampalawar na bolt Okay guys, simpisa na natin guys. Sakit uh, 12 At saka 14 Iikot natin at tap natin dito hmm. Saka natin dun sa letter T daan daan ang guys at baka sumubra yan yeah, guys <laughs> <laughs> itap na natin tron 12 yung bolt atras ang bukas nito guys ayan guys uh, luwagan na natin at taga natin itong bolt ay, ay nyamot tapos pupukin natin ito guys ito guys, gagamit ako ng cutter pang sundot ay Sugat pa na ito guys for safety first. Uh, kailangan gumamit tayo ng cutter. Iwain na natin guys ang boring. Tayo ng vice grip guys at medyo So guys, dahan-dahan lang guys at medyo hindi mahugot yung guys. Yan. Para guys, so oh, matigas na siya guys. Ito na yung papalit natin guys. Salpak na natin. Guys. Yan guys. Yan guys. Sumiyot na guys. Pero uh, guys, okay lang naman yung pukpukin guys. Ito at wala namang masyadong hassle dyan ayun isalpak na natin guys ngayon isakto lang natin sa guhit guys para sakli ayan guys kasi balik na natin yung bolt guys ulit tayo ng sakit ng mga dose. Yan. Ay, na mga 12 ayan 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 guys huwag niyo masyadong likilan guys at baka makaputol ito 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 kansa niyo lang Ah, na tingnan natin. Baliktad pala. Ah, okay, ito na guys. Okay na at subukan nating pa-andarin. Yeah. Oops, nalinis na rin po natin. Uh, tingnan natin kung okay na po kung under din yun guys yun naman one click lang guys